Boy, aga ko naman.
Narigat ti agda agkua. Mahirap yung maghiwalay. Mamaya, kunwari, kakasal sila. Eh, di wala silang kasamang papa. Pag kuwan, magkakasal sila, kunak met, yung iba. Magkakasal sila, kasama nila yung papa at saka mama nila. Kuna, "Huwag na, nanay. Basta, ayaw ko na." Kunana.
Aga ko naman.
Ayaw ko na talaga. Hindi kami kinukumusta. Nga, ibagam man, ta no nakatungtong ko ni Joel, agpayso nga, haan kano nga ipapaigem ti kwarta. Awan kano ti papaigem na nga kwarta. Nagpartak nga agbalkot ti satsaron. Nagadu ti nabalkot na. Adi dakkel nga supot, binibit na nga inkargo, nagpartak. Bakit? Wala kang kasama, kuna. Meron, nakakatungtong na met, di banner, kuna ko. Oh, siguro kabat. Tingnan ko yung mga anak mo. Mamimiss ko na rin, kuna. Wala sila dito, nanay, kuna. Adda ti trabaho na met ni kua. Adda trabaho na met ni Rinrin kano. Naging baga na trabaho na.
Aga ko naman, boy.
Wala dito si Rinrin.
Aga ko naman.
Gusto ko na rin makita, ta matagal na ako hindi ko sila nakikita. Eh, buti ta tumawag ka.
Ay, ti trabaho na, bang.
Kita ta ko ni baga na, napintas ti trabaho na ni Rinrin.
Ay, ti trabaho na ni Rin, ni Rin. Aga ko naman ba yan?
So nga, ibagam nga ibaga kini Joel. Ni, ibagam ta imbaga nga pinautangam. Pinautangan ni Michael kaya nakapunta dito. Ta wala siyang pera. Kuna, paano na nawala, ta ibibigay niya sa babae niya. Kuna na din. Oh, anong apelyido yung babae niya? Kuna kumat ya. Ano? Ano, maammo ko nga kwa, taga-Daya kami. Diyan lang. Ewan ko kung classmate niya. Classmate niya yan. Classmate niya, nagpintas ng babae, picture na. Inkua na kano ti cellphone, bigay na nga, kua, imbaga ni Rinrin kano. Mami, may babae si Daddy. Kunana kano.
Aga ko naman ba yan? Pwede ka magsasawa. Aga ko naman, ah.
Ang ganda pala. Ako na. Ang ganda, ang ganda pala. Eh, hindi ako maniwala. Ta pangit si Tiro. Ang ganda sa anak sa mata tino. Kunana ketdi ni kuan. Ni si Tatong. Lumungot idan, ta ania masango ida. Kuna, isu nga, kuna kaniana ni, kua, Ne, kunana ni Miki di nga, awan kano ti nar-arugna ni Pilo. Ang tanda mestra, kuna kuma. Ako lang ang kwan. Ako lang ang nililigawan niya. Wala nang iba, kunana ki Ay, marami. Madam pa yung kwan. Nililigawan niya. Kunak kaniana.
Oh.
Kunak nga, okay man. Ano, nung mangasawa ka, adu ti mali da amang kada inang. No, ani kano, amang, nakamalmali da. Nga kunak ko, nabiag da pay koma da inang ken amang agsubli ak kaniada. Ania kayat ni Apo mo.
Aga, kuno, aga, kuno, ma. Boy.
Nasapada met nga natay.
Aga, kuno.
Narigat ti awan ti amang na ken inang na, kunana dati sultan, nga nangngeg ko tattay. Alin nyo.
Abang, pajama kayo ni.
Huwag niyong susumbatan. Kunana di, di nagta cellphone. Adu ti madadalap iti cellphone nga mabuybuyak.
Pajama kayo.
Lalo nga tay kua. Ati Doktor Ong, nagadu ti bagbagana nga ang kumakan. Adda ka nga Bawal ti nasam-it.
Gidda kayo. Okay, gidda kayo.
Antay. Kalkalpas ko pay nga nagimmaw ay nag-arrange dagiti innawan ta. Mabuong dagiti.